Sa mga adik sa Mobile Legend dyan, hanggat sa hindi lumuluwa ang mata, tuloy ang laro. Hanggat sa hindi namamaga ang mata, ML lang ng ML. Ang kailangan mo kasi dyan, pagpuyatan mo para tumaas ang rank mo. Di ba? Laruan mo ng Mobile Legend mga one week, walang tulog-tulog, panigurado mythic ka na rin. Tapos anemic ka na rin. Yung dugo mo, kalimitan puti na. Pati yung mata mo magiging puti na rin yan. Pagkagising sa umaga, ML agad. Pagkasapit ng tanghali, ML. Pagka-break time mo sa trabaho, ML. Pagka-uwi mo ng bahay bago ka matulog, huwag ka na matulog, mag-ML ka na lang hanggang madaling araw. Ha? Para puyat na puyat ka. Para maga na maga yung mata mo talaga. At least, hindi man tumaas yung rank mo, tumaas naman yung ano mo, yung eye bag mo. Dapat kasi niyan, nakapokus ka lang sa Mobile Legend. Kahit na may trabaho ka, mag-Mobile Legend ka pa rin. Para tanggalin ka na sa trabaho mo. Ha? Yung iba nga eh, kapag naglaro ng Mobile Legend, talagang may kasamang puso eh. Kahit na inaaway na ng asawa, tuloy pa rin ang laro. Anong asawa-asawa? Mobile Legend to, asawa ka lang. Oh, marami akong kilalang ganyan. Mobile lang ng mobile hanggang madali.